<laughs> So, na-enjoy ko yung ano eh. You are perfect. <laughs> Hindi.
Ayan, grabe ah.
<laughs> Ayan, grabe. Kumusta kayong lahat? Okay, okay, okay.
Ang ganda ng prod niyo.
Dito, ang ganda. Maganda ba?
Congratulations.
Yung sa akin, maganda ba? Wow, wow. <laughs> Ayun, ito nga, ito nga yung sabihin ko. From time to time, meron tayong mga sayaw na hindi nakakalimutan ng mga tao. Meron tayong dance craze na tinatawag. Kumbaga katulad ng Gangnam Style, yung sikat na sikat.
Yes, sikat na sikat yan ngayon. Lahat ng Christmas party, sinasayaw yan. Simple lang pero masaya. Ang importante, na-enjoy at nasasayaw ng lahat. Ganon ang Gangnam Style. Gawin mo nga. Oh, ayan. Ayan. Pakita mo na tama na, tama na.
Pero meron namang mga...
Hindi pa, pero alam mo, ang mga sayaw, kapag napagsasawaan na, parang trend na lang siya na pwede nating kalimutan.
Ay!
Di gaya ng ibang sayaw na mula lolo at lola natin, eh sinasayaw na nila.
Meron mga dance styles that stand the test of time. Kaya, kaya naman itong sayaw na to, susunod na sayaw, magaganap featuring our ravishing Kapamilya Ladies.
Yes, exciting tong prod na to. Kaya naman, let's get it on with our Dance Fest kasama sina Iza Calzado, Bams Garcia, Christine Reyes!
And Cristine Reyes!